Hello, good morning. Ohayo gozaimasu, guys. Ito na ulit tayo sa BSC, Bulacan Sports Complex. So, ito na yung kanilang tournament ng mga nagki-clinic natin, ng summer clinic. Pa-clinic ni Mayor Christian Natividad, City of Malolos. So, yan. Panoorin natin yung kanilang mga game. Nag-i-start na silang maglaro. Ito yung naglalaro sa fourth court. I-start na sila. Okay, let's go. Tara, panoorin natin laro nila. So, ayan si pangalan niya si Joshua. Joshua. Go, Joshua. Ano yung score?
Nababalik ko lang. Score, go!
1 all. Score is 1 all. 1-3 lang yung laro na to. Go, Maddie. Ayan si Madison. Come on. Double fault. Already. Hindi, ano, papawis magkano lang. Hindi. So hot.
15:30 pala.
Oops. Go, Joshua. Ready? Yes. Hey! Go, Maddie. Score is 1 all. Double fault. Yay! <laughs> 30-40. Okay, ready, bounce. <laughs> It's okay. Sudden death.
Oh, ready, Madi? Lama ka. Game. Go, Madi. Madi, service. So, dito tayo sa third court. Si Athena. Go, Athena. Hold. Start na ba sila? Ano yung score? Sino one? Ready, Athena? Ready? Okay, ready? Second serve. Ready? Double fault. O, game. Kabilang service. Ano score? O, 1-0. Ready, Athena? Dito ka lang. Diyan ka lang mag-serve. Diyan, diyan, diyan. Fault.
One bounce lang, ha?
Pasok mo lang, ipasok mo lang.
Ayan, no?
Wait, wait. Yan. Double fault. O, kabila, dun.
Bigay mo yung bola kay Ate Maggie, ha?
Double fault. Love 30.
Hawak mo, hawak, hawak.
Hindi.
Sama niyo yung lamesa.
1, 2, ay, wait.
Sama niyo yung lamesa.
1, 2, 3. Ay.
O, love 30. Go, go, go. Oh. Doon mo papasok sa kabila. O, diyan sa, ayan.
Maggie yung bola. Tingin kay Maggie.
Jep, Jep.
Ready?
1.
Fault. Kailangan maipasok mo sa box doon. O, dito pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ready? Go! Double fault. Love 40.
Maggie bola, ha?
O, kabila ka na, kabila ka na. Love 40.
Ready? Okay, game. Nice. Oh, 15-40. Dito ka. 15-40. Oh, pasok mo lang. 15-40. Ready? Yan. Habol. Oh, double bounce. Oh, 30-40. Oh, kabila. Ganun ulit. Ganun lang ulit. Oh, ready? Very good. Okay, juice. Sudden death. Sudden death. Okay, ready? Very good. Okay, game. Score is love 2. Oh, siya service. Ooh.
Double game. Second, second.
Shake hand, shake hand, shake hand.
Second po.
Yeah, congrats, Madi.
Ay, dito.
Madi, congrats.
Congrats, Modi.
Yun, congrats, congrats, congrats.
Wait, wait.
Good job, good job. <laughs>
Oh, let's go na. Go, Daddy.
Okay lang yan, Josh.
Mamaya, laro ka uli, ha. Ah, mamaya, ah.
Nice game.
Laro ka uli, ah.
Nice game, nice game.
Oh, next game daw. Lalaro kay ni ano pangalan.
Water break, water break. So, dito sa first and second court is si Micah. Sino yung kalaban mo? Oh, nakalimutan daw niya yung kalaban niya. Ang pangalan ng kalaban. Sa first court, si Jordan. Yun, no? So, grabe ang init, guys. Time check natin is 10:30. So, kaya mainit siya.
So, yun guys. Dito na lang muna yung video ko. Mamaya na lang ulit. Tingnan natin kung sino yung magcha-champion. Update ko na lang kayo. Kasi sobrang init. So, okay. Thank you very much guys. Kita-kits ulit tayo mamaya. Okay, thank you. Bye-bye. Arigato. Bye-bye. Oh, yun na. Mahiyain to. Thank you. Bye-bye. So, yun. May pa-spaghetti si Mayor. Mayor Alvarado. Eh. <laughs> Si Mayor Alvarado. Si Coach Norman. Ayan po, pansit ni Coach Norman.
Birthday ni Rap.
<laughs>
Ano yan? Post-birthday.
Pa-birthday. Ano po yan ni Coach Norman? Pa-spaghetti ni Coach Norman. Akala ko advance birthday ni Dindin to. Dibu.
Oy, eto, bigay ni Ma'am.
Ha?
Yexel. Ay, nako. Yexel, ayaw mo nito? Ayaw ni Paul, oh. Ayaw ni Paul. Wait lang, spaghetti.
Kumakain na.
Happy birthday, Coach Norman.
Norman.
<laughs> Happy birthday to you.
Siya po may birthday, si Rap.
Ay, oo nga pala, tsaka si ano.
<laughs>
Si Sarah pala, tsaka si Mami, ano.
Si birthday ni Coach Norman yan.
Tapos sa birthday ko.
Oo, hindi. <laughs>
Si Mami Kelly nasa?
Ayun na yun, kausap. Panalo ba?
Sir!
Panalo?
Opo.
Ha? Ano nga po? Panalo?
Panalo!
Opo. Sino? Panalo?
Panalo, panalo.
Panalo sa kainan.
Panalo!
Ayun! Panalo sa kainan. <laughs>
Kakain na.
Basta kainan, buhay na buhay ah. <laughs> Pag tennis, matamlay. So, yun. Medyo nagkainan muna sila. Kasi nga, sobra init. Para makapag-rest muna yung mga bata. So, ayan, malalakas magsikain, no? Kaway-kaway naman dyan, yung mga malalakas magsikain. Ayan, oh. Oh, yun, oh. Kitang-kita, oh.
Kumain ka na.
Kitang-kita, sino malakas kumain, oh. Ito, idol ko ito. Ito. Ito.
Wala lang mo eh.
<laughs>
Nakalab si Sir. Ay, naka ano. Sir!